May magandang natanggap na regalo itong si Lilet dahil isa siya sa mga awardees. Kaya nga masayang masaya naman si Tinang para sa kanya dahil kahit na may mga nangyayaring masama kay Lilet ay meron pa rin siyang magandang regalong natanggap. Gayunpaman, nalaman naman ni Trixie kung sino ang isa pang mga awardees at yun ay si Lilet. Malungkot siya dahil akala niya ay siya. Sana para magandang gift ito para sa kanyang ama kapag gumising na ito, pero kay Lilet pala ibibigay ang award. Nang makita naman ito ni Patricia, sinabi niya na hindi niya ito matatanggap dahil gusto niya ang award ay para kay Trixie. Tinawagan ni Patricia itong kakilala niya sa board at nasabi niya na kung seryoso ba sila na kay Lilet Matias ibibigay ang award. Inexplain naman ni Eva kay Patricia na kung bakit si Lilet ang nakuha dahil napatunayan na ni Lilet kung ano ang meron siya at marami na rin siyang natulungan. Kaya nga siya ang nakuha na isa sa mga awardees. Wala namang nagawa si Patricia kaya inis na inis na naman siya kay Lilet. Dahil nalaman naman ni Patricia kung sino ang may galit kay Lilet kaya pinuntahan niya ito si Sally sa kulungan para makipagsabuatan. Si Patricia ang tutulong kay Sally para makalabas ng kulungan dahil ang kapalit nito ay uutusan niya ito para makuha itong si Lilet dahil ayaw niya na makapunta itong si Lilet sa araw na makatanggap ito ng award. Ipapakuha ni Patricia si Lilet. Pero hindi naman magtatagumpay itong si Patricia dahil andoon si Mer para iligtas itong si Lilet. Yan ang dapat nating abangan bukas sa Lilet Matias.